Mga idol at mga kababayan, Philippine Air Force gustong magkaroon ng forty units ng mga brand new na F sixteen Viper mula sa Estados Unidos. Mga latest na version ng J A S thirty-nine Gripen, bibilhin din ng Pilipinas. May kasama pang Airborne Early and Control Aircraft na mula sa Saab Company ng bansang Sweden. One signature away na lang magkakatotoo ng pangarap ng Philippine Air Force na magkaroon ng sariling multi-role fighter jet. Sa balitang inilahad ng defense enthusiast na si Max Defense Philippines, sinabi nito na interesado ang Philippine Air Force sa mga F sixteen Viper para sa M R F project na nasa ilalim ng Horizon three ng A F P Modernization Program. Nasabi ko na dati sa mga video ko na magkaibang procurement ng forty M R F dahil ito'y nasa ilalim ng bagong Horizon three ng A F P Modernization Program, samantalang ang twelve units ng M R F ay mula naman sa Horizon two na nasa final stage na at anumang oras ay maaari nang mapirmahan ng kontrata para sa mga J A S thirty-nine Gripen na offer ng defense company na Saab ng bansang Sweden. Sa oras na makumpletong multi-role fighter jet acquisition project ay inaasahang magkakaroon ng Philippine Air Force ng apat hanggang limang squadron ng fighter jet. Ang unang squadron ay bahagi ng Horizon two at ang tatlong squadron ay manggagaling sa Horizon three, samantalang ang natitira pang isang squadron ay magmumula sa second hand na mga F sixteen. Pero mga idol at mga kababayan, itong sinasabi kong forty units ng F sixteen ay pinaplano pa lang ng Philippine Air Force o drawing pa lang. Dahil kung kayo'y sumusubaybay sa ating channel, ay kailangan munang matapos ang unang batch ng pagbili ng mga fighter jet na magmumula sa Horizon two bago magsimula ang bagong procurement. Pero maaaring may isa pang senaryo na mangyari, total ay F sixteen at Gripen lang ang naglalaban para sa M R F Acquisition Project. Maaring magkasabay ng pirmahan ng Department of National Defense ang kontrata para sa pagbili ng mga Gripen at F sixteen. At sa mga nagtatanong kung paano kung nagkaroon ng ganitong konklusyon, ay dahil nagbigay ang Amerika ng five hundred million U S dollar na military grant upang makabili tayo ng mga armas na mula sa Estados Unidos. Maaari itong gamitin ng Department of National Defense para sa pag-down payment ng mga F sixteen Viper. Ayon sa aking research, nasa ten to thirty percent lang ng kabuuang halaga ng kontrata ang kailangan paunang bayaran ng Pilipinas upang masimula ng proyekto. Tandaan natin na may hiwalay na siguradong budget ang first batch ng M R F project na J A S thirty-nine Gripen at nag-aantay na lang ito ng pirma upang ganap ng masimulan ng proyekto.
Ang isang malaking suliranin na nakikita ko sa pagbili ng mga F sixteen Viper ay ang dami ng mga bansang nakapag-order. Tinatayang aabutin ng tatlo hanggang apat na taon bago ma-deliver sa atin ang unang batch ng F sixteen. Ang ikalawang problema ay ang maintenance and operational cost ng mga F sixteen. Hindi katulad sa J A S thirty-nine Gripen na isang cost-effective na fighter jet na mayroong four thousand seven hundred dollar flight per hour. Samantalang kung ikukumpara naman natin ito sa Viper, meron itong seven thousand dollar flight per hour. At kung ikukumpara pa natin ito sa current fleet ng F A fifty, meron lamang tayong two thousand seven hundred dollar flight per hour. Sa makatwid ay masyadong malaki ang gagawing adjustment ng Armed Forces sa pagbabudget kung gusto talaga nating mag-operate ng mga ganitong advance at mga state-of-the-art na mga air asset. Ang good side naman na aking nakikita sa pagbili ng mga F sixteen, una ay ang financial assistance mula sa Estados Unidos, gaya ng aking nabanggit sa unahang bahagi ng ating video. Nagbigay ang American ng military grant na worth five hundred million U S dollar upang suporta ng modernization ng Pilipinas. Bukod sa military grant, magiging madali ang training and maintenance ng mga F sixteen Viper dahil sa mga EDCA site na nakakalat sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Ang mga EDCA site ay ang pangunahing basing facility ng Estados Unidos dito sa ating bansa. Malaki na itutulong nito dahil dito nakapamamalagi sa mga EDCA site ang ilan sa mga U S military asset katulad na lang ng kanilang F sixteen, F thirty-five, maging ang kanilang mga F twenty-two Raptor na nade-deploy ng U S. Mas magiging madali din ang access natin sa mga spare parts ng F sixteen. Nais ko na lamang din na idagdag na bukod sa mga Gripen ay maaaring magkaroon din ng Pilipinas ng mga Airborne Early Warning and Control Plane dahil ino-offer din sa atin ng Sweden ang kanilang Saab Global Eye na isang multi-role Airborne Early Warning and Control. Ang purpose ng pagbili ng Airborne Early Warning and Control na katulad ng Saab Global Eye ay makapagpo-provide ito ng situational awareness sa mga operasyon na isinasagawa ng Philippine Air Force. Kayang makadetect ng mga ito ng mga warship at mga missile. Capable din ng mga asset na ito na makapagsagawa ng ground target, surveillance, battle management, at kaya nitong i-distinguish ang hostile and enemy aircraft. Ang main advantages din ng mga airborne early warning and control plane ay mas less vulnerable ang mga ito sa counter-attack. Hindi katulad ng mga ground-based radar, mas malawak din ang range ng mga ganitong military asset kung ikukumpara natin sa mga normal na mga mobile and fixed radar na nasa ating bansa. Sa ngayon ay isang pirma na lang ang inaantay at maaari na magkaroon ng multi-role fighter jet ang Philippine Air Force na magagamit natin sa pagbabantay at pagdepensa ng ating mga sakop na teritoryo.
Kagaya ng aking nabanggit, ay hindi na budget ang problema kung pipiliin natin ang mga F sixteen dahil may tulong na pinansyal na ibibigay ang Amerika. Sa mga nagtatanong naman kung kaya ba natin mag-maintain at mag-operate ng mixed fighter jet o na magkakasama at iba't ibang uri ng mga fighter jet, ang sagot ay kaya natin basta't hindi kukulangin ng pondo at higit sa lahat ay dapat na mayroong available na spare parts at tulong na magmumula sa mismong manufacturer ng mga multi-role fighter jet. Sa bilis ng pagtaas ngayon ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, maging ang paglala ng tensyon sa buong Indo-Pacific region, ay nagbubunga ito ng mabilis na pagmo-modernize ng lahat ng mga bansa pagdating sa kanilang mga military asset at isang Pilipinas sa mga bansang humahabol pagdating sa modernization ng armed forces. Subalit mahalaga dito, mga idol at mga kababayan, ay hindi ang dami ng armas o sundalong handang lumaban, kundi ang dapat nating maisiguro ay ang capability ng ating armed forces at quality nila na ipagtanggol ang ating bansa laban sa anumang uri ng pananakop. Sa mga maglalakas loob na magsasabing malaking sagabal lamang daw ang A F P Modernization Program at ang dapat daw unahin ng ating mga mambabatas ay ang mga problema o pangunahing problema ng ating bansa sapagkat kanilang katwiran ay di daw natin kakayanin ng China at dapat na hayaan na lang natin ito sa kanila. Ito lamang ang aking masasabi. Mas mabuti pang mag-impake na lang sila at umalis sa Pilipinas at mas mabuting pumunta na lang sa China dahil para sa akin at sa paningin ng nakararaming Pilipino, ang West Philippine Sea ay ating teritoryo at ating bakuran at bahagi ng ating teritoryo at karapatan natin na makinabang sa lahat ng resources na nasa West Philippine Sea.